For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him will not perish, but will have everlasting life. Ang mga katagang ito po ay parang, sabi nga po nung ilan, sirang plaka na parang uh, nananawa na marinig na nung iba. Yan na naman eh, yan na naman eh. Pero pag totoong Kristiyano ka, sa tuwing ito'y naririnig mo, nandoon pa rin yung pagkamangha mo doon sa ginawa ng Panginoong Hesukristo sa krus para sa atin, para sa iyo, para sa ating lahat. Pag-ibig na hindi kayang tumbasan ng kahit na ano paman. Okay? So ang pagbabasa po ng Biblia, ito po ay nagpapakita na talagang meron tayong pagkauhaw doon sa finished work ni Jesus. Reading the Bible means not just doing it as an obligation, but doing it because we know there is power. Power na hindi kayang ipaliwanag. Power na alam mong nagiging malakas ka sa tuwing nag-draw-draw ka. You're, you're drawing something from the Word. Ito po yung tipong alam mo na kahit ano man ang pagdaanan mo, Jesus is there for you. Alam nyo, tapos na nga eh. It is finished. What do you think ang sinabi ni Jesus? Bakit niya sinabing it is finished? Alam niyo po ba, isa lang po ang nakikita kong dahilan dito. Dahil finish na nga pong talaga. Finish na po ang kasalanan sa isang believer. Finish na yung mga takot natin. Finish na ang kahirapan natin. Finish na ang mga sakit natin. Finish na lahat ng mga negative things. Yan ang pinaka-importanteng alam mo na ginawa ni Jesus para sa iyo, sa ating lahat. So ang maging mananampalataya ay isang napakasarap na katotohanan na meron ng bawat isa sa atin. We know that Jesus is in control. Pag naging Kristiyano ka, hindi ka nakatulad nung dati. Dati walang kwenta ang buhay mo. Pag ano yung uso, ano yung bago, nandoon ka. Hindi naman po masama yun, pero makikita mo ang buhay ng mga unbelievers. Kung ano yung mga uso, nandoon sila. Usong buhok, usong style ng sapatos, usong estilo ng pananamit. You know what? Ito ay mga lumilipas. Hindi ko sinasabing masama ang mga yan. Of course, ako mahilig din po sa uso. Pero, ang mga uso ngayon, laos bukas. Di ba? Not until alam mo, meron kang isang hindi lumilipas. Ito ay ang Panginoong Hesukristo. Sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. And ultimately, nakalagay sa Book of Hebrews, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. So, only Jesus. Siya ang nagligtas sa atin.
Siya ang nagmahal sa atin. I-betray ka man ng lahat, si Jesus, yayakapin ka pa rin. Tanggap ka ni Jesus. Mahal na mahal ka ni Jesus. Kaya nga sabi ng John three sixteen, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Kaya isinugo niya ang kanyang nag-iisang anak. Kung sino man ang maglalagak ng pananampalataya sa kanya, ito ay hindi na mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Meron ka na bang buhay na walang hanggan? Nakatitiyak ka ba na anytime dapuan ka ng kamatayan, ikaw ay pupunta sa langit? Meron ka na bang katiyakan ng kaligtasan mo? Kung wala pa, sabayan mo ko sa dasal na ito. Lord Jesus, alam ko makasalanan ako dahil sa sin nature ko, nataglay ko simula bata ako. Lord Jesus, I know namatay po kayo sa cross para bayaran ang kasalanan ko. Kayo lamang ang daan sa langit, wala na pong iba. Lord Jesus, naniniwala po ko, sapat na po ang sakripisyo ninyo sa cross para ako po ay maligtas. Thank you, Jesus, sa iyong biyaya. Amen. Kung sumabay ka sa simpleng dasal na yan, I believe you got born again. You got saved. Start reading the Bible, start sharing Jesus. Sapagkat ang totoong born again, yung pinalitan yung espiritu. Second Corinthians five seventeen says, if anyone is in Christ, he is now a new creation. So congratulations. Hindi po easy-easy lang ang ginawa mong yan. That is a very <laughs> important decision sa buhay mo. Congratulations! Ikaw ngayon ay born again na. Ikaw ay makipagkita sa ibang mga Kristiyano. Hindi sa institutional church, ha? Hindi yung may isang pastor na tatayo. Hindi, hindi ganon. Tayong lahat mga pastor, pantay-pantay po ang anointing natin. Wala po yung pastor na tatayo na parang siya lang. Eh, hindi ba? Hindi, hindi po ganon. Ayun po ay imbento ng relihiyon. Tayo po ay lahat ay pastor, tayo lahat ay teachers. Pero ika nga po, meron tayong kanya-kanyang function. Pero pantay-pantay po tayo. Pwede tayong magpulong sa ilalim ng puno ng bayabas, sa mga lumang sinihan, di ba? Marami po dito eh, sa Avenida, marami po dyan mga lumang mga, mga pwede nating uh, upahan na mga uh, tambayan natin, di ba? Tapos, pwede rin sa mga bahay-bahay, house church, no? Importante, sabi ni Jesus, if there are two or three gathered in my name, there am I in their midst. Thank you, and Jesus truly loves us. Oy, sandali. Uh, if you're not yet a subscriber of this channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share the video, share Jesus. Si Jesus po ang bida rito. Wala na pong iba. Yung ginawa niya sa cross, yan po ang pinaka-importante. Again, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him will not perish, but will have everlasting life. Thank you.